Daga lang. Ito pang mesa patayo, pa tayo. Ito yung marami akong text na nakuha sa inyo kahapon. Eh, tinatanong ako ng media, oh, ano ba nangyari do sa isang chairman na nagpaputok? Oh, oh, eh, alam mo, gusto ko naman, eh, sinabi ko do sa mga polis natin, eh, kailangan harapin ni chairman yung taong bayan. Nagtatanong mga taong bayan, kaya natin siya makapagpaliwanag ng kaunti. But for the meantime, immediately, immediately, I, I just want to put this on record. Immediately after the incident, the leadership of President One or President Uno took action on it and arrested Barangay Chairman Rodelio U.E. Castro Ngayon, eh Siya naman din Para lang sa kalaman niya Tanongin niyo na rin siya mamaya oh, Kung meron kayong gustong Isyete oh, oh. <laughs> eh, Bala na kayo Basta ang importante sa amin Nagpapotok Alarm scandal o oh, Illegal uh, discharge of Firearms uh, I, in a situation which we don't know because we are not participants of it but there is a discharge of oh, firearms whether it is legal or illegal it is not up for me but to secure the general population the presumption is may ginawang mali o oh, kaya the presinto uno at ang smart o yun Uh, gusto ko lang, kasi tinatanong nyo ako kahapon, maraming nag-text sa akin dito. I will not mention na lang uh, kung ano nangyari. Inaresto agad ng siyudad ng Maynila through MPD. Chairman. Uh, chairman. Mm -hmm. Wala ka naman oh, no, baril dyan? Oh, ba ba oh, good morning. Oh. Ay, gusto raw ni chairman tanggalin yung face mask niya. Oh, wait tayo. Oh. O oh, sige, chairman, good for you. I'm happy for you. I don't want to, uh, uh, ikaw ang nasa sayo yan. O oh. oh, ngayon, yung mga tanong nyo sa akin kapo na hindi ko naman masasagot, basta ang trabaho ko, may nag-discharge. The presumption is illegal. Now, to find the truth or not, it is up for the judge. Because cases were filed against already uh, kay chairman. No? Pero loceso na siya. Pero may paliliwanag naman siya. O, oh, ikaw nang bahala. O, oh, chairman. Hindi na, ito na. O, na? si chairman muna. Hayaan natin siya, ha? O, oh. ito uh, uh, na yung uh, pagkakataon mo ma-address ang publiko. unang Okay. una po sa lahat. Uh, maraming maraming salamat po sa ating uh, pagkili mayor, mayor Isipo Moreno, at sa ating uh, napakatanda, ang kalang talaga nagabita, no? Yung ating na uh, vice mayor, Chispa. Uh, uh at sa inyo po, maganda na umaga po sa, sa ating lahat. Ang lalo na, na na nandito at nakatulong po sa, sa mga pangangangawal. So yung paliwanag lang po yung nangyari po ng incident na yung nakaraang uh, Sabado kung saan uh, tuwing Sabado po uh, sa Monday po ay nagkakaroon po kami ng clean up drive. At kahit po may kautosan yung ating mahal na mayor, ng Lusod ng Manila na magkanda ng clear operation magkanda ng mga ay, yung mga obstruction sa ating lugar especially sa aming barangay so isinabayta po namin sa free -up drive yung pag alis po ng mga obstruction so alas 8 na umaga nagsimula po kami sa aming barangay so nagbigay po muna ako ng briefing sa aming mga kahuhad sa car sa Aarol, sa MESCO. At yung sa po namin, yung aming mga stress sleeper. So lahat po kami ay in uniform. So uniform po kami. So po naming, uh, yung po uh, namin yung yung po ng mata. So kung po kayo So mata. So lahat naman po ng aming presidente uh, sa mata, ay ini-ini ng lahi. Yung dito po, para ting po kami, yung kanilang po obstruction, dahil like yung mga kontra, yung lamesa, ay kanila na po inaalis. So, sumot po yung aming na uh, nagawa doon sa mga Street, and then, kumeray po kami sa may mayan. So, sa na, nagbibig po, lahat po ng obstruction, ng isi-isita, at yung mga naka-obstruct ng mga gamit, like lamesa, kaya tanong po namin yung mimihari, o aalisin nila, o kami na lang ang mag-aalis. Yung iba naman, nakikipusap uh, kami na, sige, hindi, punin nyo na. Eh, Kaya natin sa aming clearing, eh, meron po kami dalang arikon Ha? Yung postcard po. So, alam po yun, pinatanggal namin, pati po yung mga halaman na naka-ustra doon sa daanan. So, smooth po, napakaganda. Hanggang sa nakarating po kami sa Lamson Street, medyo malaking karsada, uh, kung saan, pagdating din po namin doon, very cooperative, yung aming mga residente, yung mga tolda, yung kanilang mga harang, gamesa, maging yung kanila pong uh, uh, gamit ng motosiklo, ay kanila pong binigilid. No? So, very cooperative yung aming residente. Along Daxon Street. Then, kung po kami ng pagkeko, gano'n din po, dumating kami, maayos na po, at talagang siguro po, dahil sa sa may kautusan ng ating batihing mayor at uh, nandunutin kami no, sa barangay. So, sumusunod po. Sumunod po. So, hanggang sa nakarating po kami sa kasada ng Usmania, gano'n din po. So, lahat ah, uh, halos pagdating nga namin ay eh, medyo konti na lamang po yung aming nasisitan No? So, talaga na uh, sumusunod yung aming mga residente. Alam ko, Usmania. ko pagdating po doon sa may uh, ang uh, Albatros Street, bumalik na po kami sa aming barangay. No? So, para naman po makainom maka maka ng tubig yung, yung aming mga kasama, At tapos uh, sa payang uh, so, naming almusal, pati lang po ng pagkisal, so, pinag-almusal ko po, po yung aking mga kasama. Then, after po noon, namiin, lumabas po ulit kami, eh, at pumunta naman po kami sa gawing tikuran ng aming barangay yung po yung Amethyst Street doon po sa Amethyst Street uh, una pong uh, dalaanan namin o oh, may makikita ma na ang madalaanan namin no? yung Ocal Street so, doon sa Ocal Street so lahat ng mga donang, tinatanggal namin kasi po uh, mayroon yung aming pong uh, barangay mga espinita, karasada ay pinalagyan po agad ng street light sa ko po, meron po kasi ang prevention, not a crime. Basta maliwalig ang duga, uh, meron prevention. So, pinagtatanggal ko po, po yung mga lona, yung mga tolda, pero, as I said, kinakausap po namin yung may, yung aming mga residente. At pinapaliwanag po sa kanila kung bakit. Huh? Then, nung matapos po kami sa Opal, balik po kami sa Amity Street, nagpatuloy po kami, hanggang sa kanaan narating, nakarating po kami, doon sa tapat ko ng bahay nababanggitin uh, ko lang po yung apelido ng mga Valdez uh, sa atin. so alam ko kung sino naman po dito yung mga -ano uh, alam ko kilala kilala yung pamilya Valdez so pagpasok pa lang namin doon sa tapat nila meron kagad uh, I think siguro pwede ko sabihin may copy resistance kagad yung tatay yung Ben Valdez na uh, kinausok ko naman siya na alisin uh, na namin yung pauda ninyo. At sa ang sagot nila na ba sa akin, bakit kami nilang dadi ang pinagilinitan ninyo? Ako ni kung mapupunta kayo doon sa iskinita ng Amin si yung pong tapat ng bahay nila, yung pong iskinita, nilagyan po nila ng lona. Talagang pinungkuhan nila. As in, yung, uh, yung lona, ay uh, yung uh, iskinita, kasi nga, nandiyo yung kanilang mga piso wifi na nasa labas din po. No? Ako po, uh, meron po akong ng business, may negosyo po ako. Pagdating po sa mga mga uh, neg negosyo namin mga residente, malambot po yung aking puso. Pagdating po. Kaya lang, sabi ko nga, meron tayong sinusunod ang parin. Na Nakakakaral. Kaya kailangan din mo na tayong sumunod. Ha? So ganoon yun po, yung pag-uusap namin ng tata, yung, yung Ben Ramos, na bakit lagi nyo nalang kaming pinag-iira? Tapos tinanggal nyo yung street light namin dito. Ang paliwalaan sa mga... Yung mga tapat ninyo, nag-dial ko. Nasunod po yung wire. Kaya pinatanggal ko po, po. At hindi ko na po alam kung bakit ko nag-dial ko yung straight line yung wire po. Ang straight po ng ating straight line sa pinita. Dalawang linya po ng wire, parallel, and then bawat na po ang isang doon yung ilaw. So, nangyayon po yung wire na po nyo. Kaya pinakanggay ko po. Kaya pinaliwan ko naman po, naman po sa kanya. At ang duro po yung isis ni at ang duro po yung kanan niya na si Hazel, yung nag-upload po ng video. At yung mismong Hazel po na yun, ang nagsabi na, sige, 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 tanggalin nyo na yan, tanggalin nyo na. Gano'n po. Kaya, ako po, tinutusan ko na po yung aking mga kasama, yung aking mga tanod, may kanyang tano, <laughs> po kami na dal, uh, pinaalis, pinatanggal ko na po. So, wala naman pong resistance na nangyari doon, wala namang pong kaguluhan, kaya ako po, ay nagpahuloy doon sa aming district. Kinausap ko na po yung mga residente namin na mga susunod na na merong obstruction. No? Katulad ko nung natakpat ako sa bahay ni Paginto, meron siyang isang lamesa, pinausap ko, sabi ko, anong gagawin natin dito sa lamesa mo? Naka-obstruct. Sabi niya sa akin, Chairman, kunin niyo na lang po, hindi ko na gagamitin yan. Ah, okay, sige. Maya-maya po, may malayo na po ako ng konti doon sa mga baldes sa bahay. Tinawag po ako ng isang kagawad ay ah, fixed gagawad bayan. Kasi hindi naman namin tayong pagtawa sa akin. Hindi namin Sa, sa pinagaling ng sa mga bantes. Then pagdating po doon, ang, oh, ang timano ko, ang timano, pagdating ko, yung aking Bumawat po ako. At ang naitulak ko po ay yung isa kong talon na may hawak ng handan. Naitulak ko po yun papunta doon kay Alvin. So para maintindihan nyo lang po, no? ang itsura po ng Alvin, ang trabaho niya po ay bouncer. Malaking tao po siya. Malaki po. At kasama niya po yung tatay niya na pag-awat ko po, kasama na po ako ang minura at hinabdod po ako nung Aldi. At hindi ko po napansin nung nasa presinto po ako na kalimut niya po ako. No, doon sa paghahawang ko, pagka, pagtulang ko doon sa aking tanod para itulang yung talit ko papunta sa kanila. Hinablot niya po ako at ang sinasabi niya, uh, ah, Lagi na lang kami ni uh, pinag-iinitan ninyo. Lagi na lang. Tapos direkta siya sinusugod niya ako na. Hindi na 'yung talent ko na nasa likuran ko. So ito po yung buong kwento, no? Para po sa kalamang mga ng lahat. Ang ginawa ko po at that time, dahil po ang pagitan namin ay isang layo lamang po, oh, ang ginawa ko po, may dala po ako uh, fire arms na lisensyado with permit to carry of DTC po, no? So ang ginawa ko po, binunod ko po, po yung aking sa uh, five hours, at hindi ko po, hindi po, yung parang info, hindi po, hindi ko nakakasal. Unload po siya, hindi ko nakaload. Pero dahil po, ang bilis ang pangyayari, sinuod na ang ginawa ko, doon mismo, sa lugar na yon doon po kinasal. At mabilis, mabilis ang pangyayari, segundo, pinutok ko agad sa lapag. Para, ang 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 ang, ang, ang nasa isip ko po noon, ha, Mayor, eh, umatras sila, magama, magama. Pero sa isang putok, hindi po. Hindi po. Ah, ay, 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 hindi ko alam kung ano nasa isip nila na, ay, hindi, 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 kami tutuluyan ito. Kaya, mabilis po, isang putok. Then, sugot, putok ulit ako ng isa, sa lapad, puro lapad po. Puro lapad. Wala po akong tinutukan, wala po. Puro lapad. Nakatatlong putok po ako, puro lapad. At para po sa kalaman ng lahat, ang ginamit, ginagamit ko po pong bala ay yung hollow point. Alam niyo po, isa sa characteristic ng hollow point, yung pagtumama sa isang matigas na bagay, hindi po ito basta-basta tumakansi, kumakapit po ito. Ha? So isa po yun sa characteristic. So doon lang po ako. At pagkatapos po ng tatlong putok na yun, patuloy po yung kanilang pagsugol. At meron po akong isang residente mayor, babae po, Uh, hindi ko maaalayo uh, ma yung mukha niya, sobrang nervous niya na hindi ko alam kung umiiyak, German natakot kami, German, German dito rin, uh, kukuyugin ka ng mga yan. kukuyugin ka, hinatak po ako, hanggang sa makarating po kami sa iskinita ng Pearl Street and then hinatak nila ako sa Rodriguez Street hanggang sa makatating kami ng uh, barangay at pagdating po doon sa barangay, ginawa ng sekretary ko Binigyan ka agad ako ng tubig ng malamig, no? Pinainom ako. At ang instruction ko sa aking sekretary, tumawag ka agad ng pulis. Dahil alam ko na po yung susunod na mangyayari. So, ang uh, po, no? Ako yung uh, nagpapasalaman sa ating puti uh, mayor, Isko Moreno, no? at sa ating dice na nalibigyan po ako ng pagkakataon magpaliwanag sa inyo. Although, atas ang ating agenda. Ang energy to ay nasa 40 na po. So muli po ano maraming maraming salamat po sa inyo. At hindi ko po intended na manakit ng tao kailanman ko. Okay. Wala po ako sa ganung position. Thank you Ma chairman. Uh, I hope you're happy uh, uh, to explain your side so that uh, later on po na ano yung mga uh, kontra-akusasyon, di ba? Uh, I hope magkabati-bati kayong magkakabarangay at uh, pag humupa ng tubig, lilinaw na rin uh, gagang uh, gumaang na sana mga damdamin ng bawat isa because sa the end of the day uh, kailangan natin maglinis ng Manila, kailangan natin magayos kung tayo ay uh, gusto natin mamaliwalas uh, city barangay at community kailangan makiisa mas maganda talaga pagka may kusa but uh, that's why you were called here uh, because so many questions uh, thrown to me at least ikaw na mismo nagsumagot o ngayon kung meron kayong gustong katanungan hey. o handa uh, ka bang sumagot sa mga eh, ayaw ko nang pipilitin pare <laughs> o, o, basta importante kung feeling mo na ikay na pagkakaitan ng kapaliwanagan dahil sa mga kwentong kusinis no? Uh, this is the time welcome to bulwagan ng Manila uh, ito ang bulwagan ah uh, uh, si ako uh, apat oh, uh. Tule Pwede ka na sa Gedli Diyan mo na Yung halo Оо, мејор си керман на

kailangan makipagtulungan din ang taong bayan, ang komunidad. Uh, while we wanted uh, everything na maging maayos at ang may request niya taong bayan, uh, sometimes uh, we have to pay also the price of discipline. Na kapag nagkukusa tayo, nagdi may iwasan natin yung alingas-ngas ba? Yung pagtatalo? Ayun. Baka may pumutok. hindi <laughs> uh, may iwasan natin yung pagtatalo. Tama ka naman. Kaya tayo nananawagan, uh, katulad ng na limbawa, and I'm gonna tell you, this is happening right now, in the likes of Onyx, oh, nagre-reklamo yung mga taga San Andres hindi madaanan. Pero sa totoo, only to find out kasalanan ng gobyerno ng Maynila na hinaya sila ro'n at dumbuan, eh hindi na madaanan ng taong bayan.